Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na may makakausap. Kaugnay po dun sa sinasabing alarming, alarming na Comprehensive Sexuality Education o C S E Act. Nasa kabilang linya po si Doctor Camille Garcia, isa pong psychologist. Doctor Garcia, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Hi, uh, good morning, John.
Alright, una-una sa lahat, uh, Doc, maraming salamat po sa pagkakataon muli na makahuntahan po kayo live on air dito sa aming pong munting himpilan.
Good.
Alright.
Ay, rin.
Apo, nakarating na po ba sa inyo itong uh, issue na ito tungkol sa Comprehensive Sexuality Education Act, uh, Doctor Gar- Garcia?
Ah, ah, okay. Oo, actually, nadinig ko nga siya eh, na merong ganoon.
Mm-hmm.
Um, kaya lang hindi ko rin kasi alam kung ano talaga yung mga nakasusong doon ng mga topics para sabihin natin na medyo very alarming. Kaya, pero kung tutuusin, alam mo, um, talagang ah, ginagawa yan eh sa ibang mga ano, sa ibang mga bansa na meron talagang tinatawag na C S E.
Mm-hmm.
Pero hindi ko alam kung gaano kalawak or kalawig yung pagpapaigting nitong C S E dito sa atin.
Mm-hmm. Apo, ang binabanggit po kasi ritong very alarming, uh, Doctor Garcia, with your indulgence, uh, ayon sa ilang mga magulang, educator at religious sector, eh, at the very young age, eh, mukhang ituturo sa mga kabataan yung tungkol sa sexual activity at yung uh, quote-unquote, sorry sa mga nakikinig na mga bata, ah, yung tinatawag na pagsasarili.
Ah.
At yung uh, at the age of nine, sinasabing uh, kinakailangan meron na raw pong sexual rights. Alam na po nung uh, bata o ng musmos o ng paslit for that matter, yung mga ganong bagay. Can you comment on that, Doctor Garcia, if that's true?
Okay. Kung tutuusin kasi, alam mo, hindi yun, yun talagang very alarming yan ha. Pero kasi pag sinabi mo when you talk about comprehensive sexual education, dapat age appropriate.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apa.
Hindi pa pwede na sabihin mo, syempre nine, tapos yung anak ko, alam mo, may mga, may mga nine na advance ang pag-iisip. Merong mga nine na talagang bata ang pag-iisip.
Aha.
So, hindi natin pa pwedeng um, sabihin natin na isasangtabi na paano yung mga bata na walang kamuwangan tungkol sa mga ganyang bagay tapos eh gagawan nyo ng paraan na magiging ano, magkakaroon ng awareness.
Apa. Apa.
And definitely, napaka-curious ng mga bata sa ngayon na.
Mm-hmm.
So, hindi natin pwedeng basta-basta um, sasabihin, oh, eh, kailangan ano, part ng ano natin, ng curriculum na may C S E.
Mm-hmm. Apa.
Una, sino yung talagang karapat dapat na magturo dyan? <laughs> Hindi ko, Pangalawa, paano mo maituturo?
Aha.
Sorry ha, pero syempre, di ba, kahit pa paano, kailangan meron din alam sa mga ganyan at hindi yung sabihin natin napaka-traditional.
Opo.
Because when you talk about C S E, you also talk about yung possibility na pinapakita yung ano yung mga sexual orientation, mga, uh, ano, so paano kung, <laughs> kung ikaw ay isang taong napaka ano, homophobic, <laughs> or kaya naman wala kang kaalam-alam, di ba?
Mhm. Aha. Hindi, Doc, opo, i- isa pa pong binabanggit po namin kanina, napapag-usapan namin sa newsroom kanina, binabanggit ko, paano po yung kung halimbawa, eh mag- magkamali ng choice of word na gagamitin si teacher o si sir, di po ba isang malaking bagay na maitatatak mo na sa isip ng musmos yung term na yon, di po ba?
Oh. <clears throat> Totoo, totoo yan.
Aha.
Kaya nga sabi ko siguro bago sa atin, ah, talagang kinakailangan you choose the right teachers for this kind of ano education.
Mhm.
Second, syempre, ang hirap para sabihin natin, may mga teachers na napaka-traditional. So talagang iba yung mga, may, mga alam mo, kung tutusin tayo yung um, pagkakaroon pa lang ng when you talk about yung siyempre pag uh, post-pubertal na, when you talk about menstruation and everything, ganun.
Aha. Mhm.
Kung minsan nagkakaroon ng mali siya kaagad eh.
Opo.
Hindi, eh, di ba tayo, kahit tayo, nagtatawanan tayo.
Mhm.
Eh, kasi paano kung mali yung pagkaka-explain ng teacher, di, ikaw rin para magtataka na pagdating sa ganyan.
Mhm.
So siguro sa akin, sa atin ha, in mo, kung, kung ang ipagbabasihan nila yung mga C S E sa ibang bansa, pero sa atin, I think you have to modify it. You have to make it a point na age appropriate, and you make it a point na ano lang ba talaga ang limitasyon na dapat matutunan ng isang eight years old, nine years old, ten years old, yung mga ganon.
Mhm. Opo. Aha.
Kasi kung, kung ang sasabihin mo, ah, kailangan ah, alam ng bata lahat yan, parang makakagulo <laughs> din sa isipan nila na, di ba?
Aha. Parang ang
Especially, ah, oo, ano ba talaga yung goal nun? Bakit kailangan yan?
Opo, ma'am, actually ang binabanggit po nga rito sa mensahe ng isang uh, kaibigan at saka suportado po ng video na nanggagaling mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, eh ang fear po nila is yung C S E Act ay parang uh, ang talagang uh, purpose po nito is mabawasan yung tinatawag na kaso ng early or teenage pregnancy.
Oo.
Pero kung titignan daw po nila yung detalye, eh kagaya nga po nitong binabanggit ko kanina, ay mukhang uh, ang detalye nito ay parang nakagugulat para sa isang musmos na marinig. At kung ako nga po ang tatanungin bilang isang magulang at lolo, eh parang ang dating sa akin, parang uh, yung binabanggit nyo rin ma'am, Doktora Garcia, na dapat eh, appropriate yung age. Baka pwedeng gawin sa high school, pataas, hindi po sa elementarya.
Di po ba?
Mm, alam mo, siguro ang pupuwede lang sa elementarya na malaman nila na, oh, ang isang ano bata 'pag eventually magkakaroon ng mga ganitong klaseng seco ano, secondary car ano, sex characteristics at kailangan yung pag-iingat na 'pag nagkaroon ka na ng menses or kaya 'pag nagkaroon ka ng ganito, you should protect yourself na merong dapat ano, ah, yung hygiene mo proprotektahan oo, 'di ba yun ang dapat, eh.
Mm. Opo. Opo. Opo, hygiene. Opo, opo. Mm, mm. Mm, mm.
Kasi, um, tayo naman eventually kahit na sabihin mo na ano, na yung hindi talaga masyadong nai-inform tayo, maraming alam ang mga kabataan ngayon.
Ay naku.
Kahit kahit hindi kahit hindi mo i-ano yan.
Ma Ma'am, ako agree ako sa inyo yan, doktor. Alam niyo po kung bakit?
<laughs>
I-share ko lang ha, pa- medyo personal ito ha. Kasi meron po akong three years old na apo.
Oo.
Ah, magu- magugulat ka po minsan sa bawat araw ah, na nangyayari, may bago siyang natututunan.
Oo.
At in English, ma'am, ha. Kaya minsan pagka may kausap ako na Inglesero, sinasabihan ko na medyo magtagalog tayo at mag-Filipino dahil ubos na yung English ko sa apo ko pa lamang.
Oo.
Ang nakagugulat, ma'am, yung advance ng thinking nila iba.
<laughs>
Ngayon, kung halimbawa, sa isang sensitive na bagay, itong, at lalo na sa sex, ang ituturo mo at hindi tama ang naging approach mo, baka mas makasama, di po ba, Doktor Doktor Garcia?
Totoo. Oo, dun kasi si siyempre sasabihin gano'n, oh, gan'to, ah, assume na lang natin na siyempre 'pag nagkaroon ka ng ano, ng girlfriend parang gano'n, 'di ba kung minsan tuso tukso-tuksohan, then sometimes ang tendency kahit na hindi ano, "Ay sabi ni teacher alam mo kasi 'pag ano na, 'pag nine years old ka pupuwede ka ng ga" 'di ba yung mga gano'ng bagay na sinabi parang lalo ka tuloy kakabahan.
Mm. Mhm. Opo. Yun <laughs> Opo.
Na ako bilang kung lalo kung anak ko babae, parang yun na yung fear ko kaya naiintindihan ko kung bakit yung mga magulang at saka sabihin na natin ibang mga sector ay talagang natatakot din na, ah, kung bakit pap aanuhin ito, ah, paiigtingin at palalawigin.
Opo, ah Mhm. Opo. Opo. Uh-huh.
Siguro maigi intindihin mo nilang mai ano muna ano ang karapat-dapat na puwedeng pag-usapan pagdating sa ganyan.
Opo.
Kasi basically merong iba kahit na grade seven na or yung first year high school nating tinatawag, hindi pa rin alam yung mga ganyan.
Mm. Mm. Opo. Tsaka Doc opo, wi will will you agree?
Tapos biglang mabibigla, oh.
Ako, ah, kasi iisa rin po yung, ah, tinig nung mga na-interview at ako personally, yung sinasabi nilang mukhang napakamura nung edad ng mga estudyanteng ito para gisingin mo yung kanilang, ah, kamusmusan, kainosentihan at yung, ah, may isang term akong nakalimutan, yung malisya, 'di po ba? Parang napakaaga, 'di po ba?
Oo, totoo. Sa'kin oo, totoo yun. Sa'kin mas maigi pa kung sabihin mo pag-uusapan namin it's a in a scientific manner na, "Oh, bakit nagkakaroon ng ano, ng reproduction ng mga animals, bakit ang ano" yung hanggang dun lang.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Opo.
<chuckles> Hindi ko sasabihin yung how to how to procreate. Hindi ko pa hindi ko pag-uusapan yun, 'di ba?
<chuckles> Yun nga yun nga po ma'am. Doc, yu alam mo sa totoo lang ako, ah, eh, baka sabihin naman nat na nila yung, ah, generation gap na naman ang problema. Eh, ako kasi ma'am, Ah, hanggang ngayon hindi ko rin maisip kung paano ko sasabihin sa apo ko, kaming mga magpapamilya, kung magtanong na siya paano siya ginawa, paano siya nabuo, <laughs> saan siya nanggaling, yung mga ganung bagay, kadugtong yan, ma'am eh, Doc, di ba?
Oo. Oo.
Kaya ang hirap ipaliwanag eh, di ba?
Oo, totoo yun. Kaya nga usually 'pag yung ganyan, nasa post-pubertal na. So usually eleven or twelve years old, siyempre yan talagang may malisya na ibang mga bata diyan kaya ayaw ng ayaw ng mag anong tawag dito, ayaw na magbibihis sa harapan ng magulang na.
Aha. Aha. Aha, aha.
So siguro pagdating sa oo, 'di ba yung mga gano'n.
Ayaw na magpapaakbay. Aha. Mm.
So sa sa'tin ano na lang, mas maigi na hindi talaga i-comprehensive kung hindi maging age appropriate at the same time.
Mm.
Alam naman nila sa mga Pilipino hindi naman katulad sa ibang bansa na parang sinabi mo na, "Ay ano, at gan'tong age you you use contraceptives," yung mga ganyan, 'di ba?
Opo. Aha. Opo.
Hindi naman siguro dapat tayo umabot sa gano'n na gano'n na rin ang pamamaraan natin.
Opo.
Eh, kung ito nga, eh, wala na wala pa ngang comprehensive, um, kahit sabihin mo may comprehensive, um, sexual education na ganyan, eh, nangyayari at mangyayari pa rin na magkakaroon ng teen teenage pregnancy.
Mm. Actually, opo.
Ay mm.
Doc, yun nga rin po ang binabanggit nung ah, mga napanood ko sa interview. Sa Singapore daw, ah, sa, ay- ayon sa kanila, sa Singapore, ah, bali tinanggal nila yan kasi hindi rin po nakatulong dun sa talagang purpose na bawa- mabawasan yung teenage pregnancy. Kaya nagkakaisa sila sa kanilang nakita based on date ng datas na talagang hindi rin daw po ganun na magiging ah, kumbaga effective sa setting natin.
Effective, oo.
Opo.
Ah, sa'kin ako tingin ko ha, mas ma mas maigi you go to the barangay level na talagang sabihin na natin, saan ba yung mga thickly populated area?
Aha.
Bakit kailangan ng ganitong awareness program ang mismong mga magulang, ang mismong mga anak nila pupuwede doon, mas ganoon, eh.
Mhm. Mhm. Opo.
Kasi kung sasabihin mo iing ipapasok mo yan sa ano, sa anong tawag dito, sa educational system natin, na nakakalito.
Curriculum po. Opo. Opo.
Ang dami-dami na ngang subject ng mga bata.
Actually.
Meron yung mga dati na hindi naman nagiging subject na hindi ko rin alam na bef parang o ah, 'di ba ngayon parang automatic 'pag lalo na sa public school, "Ilan ang notebook mo?"
Oo.
Siyam.
Mhm.
So, ibig sabihin siyam ang subject.
Aha.
<chuckles> Tapos idadagdag mo pa yan.
Aha. Alright.
Tapos 'pag na ano, maguguluhan at maguguluhan, very confusing din also.
Mhm.
Tama yung sinabi mo na maaaring hindi gano'n pa ka ano, hindi magiging epektibo rin na pamamaraan to decrease the birth rate dito sa Pilipinas o yung tinatawag nating teenage pregnancy.
Mm. Mm. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon kung karagdagang mensahe at karagdagang uh, ika nga'y, ah, mensahe, hindi lang sa, sa mga magulang, kundi maging sa mga nagtutulak nitong ah, bagay na ito. Doctor Garcia, go ahead po.
Okay, siguro una-una, bilang isang magulang, you can be a good parent. Ibig sabihin, pwedeng merong leniency, but you should also be a responsible parent.
Sorry. Yung number nine na headline ko, report sorry.
When you talk about responsibility, it doesn't not, eh, it does entails also yung responsibility na paano mo tuturuan yung anak mo pagdating sa ganyang bagay. And definitely, siguro, pagdating sa ganyan, napakalaki pa rin factor yung sinasabi nating tamang parenting. Kasi kung ang ikaw ay pinapalaki with good values, more, yung good morals and everything, maiintindihan mo kung bakit kinakailangan na bago mo gawin yung mga bagay na yan, eh, handa ka.
Apo.
Yung preparedness ng tao ang iniintindi natin dito eh. Hindi naman yung pag-prevent ng ano eh, ng pregnancy.
Apo. Mhm.
Kasi pag prepared ang isang tao, hindi niya gagawin yun.
Mhm. Apo. Alright, with that, as always, uh, nananatili pong bukas ang himpilang ito at ang programang ito, Doctor Garcia. If ever, ah, mang manggigising po ulit kami ng maaga, Doktor. Maraming salamat po.
Ay, oo, walang problema.
Good morning.
Ah, sige, okay.
Apo.
Good morning. Thank you.
Alright, good morning po. Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Doctor Camille Garcia, isa po siyang psychologist at magulang.